Masayang buhay sa ating mga online subscriber at sa ating mga giliw na mga tagapagsubaybay. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan sa mga oras na ito. At kung ikaw po ay bago pa lamang po sa aking channel, ikaw po ay aking pong malugod na inanyayahan. Pindutin po ang subscribe button at isandin mo na rin po ang notification bell. At nang sa ganon, updated po kayo sa mga videong aking ia-upload. Nag-a-upload po ako ng 3 video o mas mahigit pa sa loob ng isang linggo para mabigyan ko po kayo ng kasiyahan, kaligayahan, at inspirasyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay sa mundong ibabaw. At ngayon po mga kaibigan, isa na naman pong poetry letters po ang ating pong matutunghayan. Isang poetry letters po na pinadala ng isa nating magiliw na tagapagsubaybay na nagpapatago sa pangalang Myla. At narito ang kanyang poetry letters. Mahal naming Papa Jazz, masayang buhay po sa inyo at sa inyong mga giliw na tagapagsubaybay, na naway nasa mabuti po kayong kalagayan at malusog na pangangatawan. Papa Jazz, ang poetry letters po na aking pinadala ay pinamagatan kong Liham na Lihim. Maralitang pinagkaitan ng karapatan, maraming hustisyang di pinahalagahan, maralitang humihiyaw na sana'y pakinggan, maraming lihim na liham ang pilit iniingatan. Niyukuran ang respeto't dignidad, sa pagsisiwalat tila'y binaliktad. Binusalan yaong bibig ng katotohanan ng mga hipokritong hinihipotismo ang taong bayan. Sikretong di mabubunyag-bunyag na dapat noon pa'y nabinyagan. Samot-saring sindak na dapat kilabot ang nararamdaman dahil sa kapangyarihan uutas sa sinuman ang umaapila. Hakbang tila hawak sa liig ang animoy tapilandas na kinakawawa.
Maraming gising ang diwa, ngunit pilit na nagtulog-tulugan, sapagkat dinadaga ang dibdib na baka biglang pag-initan. Ngunit kailan lalaban sa laban na kailangan ba'y palaging katahimikan? Kung ang lehitimong hustisya'y unti-unting nakabaon dahil sa mga taong nagbulag-bulagan. At ayan po, Papa Jazz, ang aking poetry letters. At ang tanging lubos na nagmamahal at gumagalang, Binibining Myla. Maraming salamat po sa iyo, Binibining Myla, sa iyong poetry letters po na pinadala. Marami mang bulag sa katotohanan na pilit po pinagtakpan ng mga taong nakaupo sa kapangyarihan. Kaya po ikaw, aking kaibigan, ay may kahalintulad din mga ganitong mga poetry letters o liham kasaysayan na maaaring makapulutan po ng ating mga masugid na tagapagsubaybay. Maaari mo lamang pong ipadala sa aking Facebook Messenger o hindi kaya mag-comment below at nang sa ganon, atin pong mapag-uusapan. At kung nais mong ma-shoutout sa aking susunod na video, maaari lamang po kayong mag-comment below dahil kumukuha po ako ng 5 o mas mahigit pang commentators na ma-shoutout at mailagay ang inyong pangalan sa aking screen. At muli, ito po ang inyong DJ Papa Jazz, na lubos tanging humihingi pa ng inyong konting suporta at naway patnubayan po tayo ng Poong Maykapal.